Hello mga ka-vlogs. Hello, hello, hello. Hello. <laughs> Nandito ako ngayon sa ilalim ng aking pagapangan ng aking mga tanim. Ayan. Andito ako sa ilalim. Ako'y naghahanap ng bunga ng aking sayote. Kukunti lang naman, hindi tayo makapamigay nito. Siguro bubunga pa ito kasi taglamig na. Sinabay ko ito pagtanim nung tag-araw ay tag-init. Ayan. At ako'y may nakitang bunga. Ayan ang bunga ng aking sayote. Wait lang. Ating paiklian muna itong stand ng ating camera. Ayan, ako'y ang una kong nakita. Ito ay tuwang-tuwa ako. Ayan ang una-una kong nakita sa aking tanim ng sayote. Hindi mo makita ang dahon, syempre nasa ibabaw. And then, ito hindi ko pa to nakita. Ayan siya. Ang pangalawa kong nakita, ayan, nasa labas sila. Nasa labas sila. Lumabas sila. Kukunin ko na yan, baka tumigas. Pasensya ng ating mga friendship dyan at hindi ko mabigyan dahil ilang piraso lang ito at kukunin ko na, baka tumigas na. Ayan oh. Ayan siya, nasa labas. Paano ko ito kunin? May malalabasan ba ako? Ayan, kukuha. Ayan oh. Malaki na siya, malaki. Ang laki, nasa labas ng aking fence. Ayan, lumabas siya sa balang. Balang. <laughs> Ayan, malaki na yan. Kukunin ko na. 150 din yan pagbibilhin. Ayan, isa, dalawa. Ang laki. Tapos, ayun pa, tatlo. Ayun pa, malayo yung isa. Ayun, no, ayan. Malayo yung isa. Mamaya sungkitin natin yan. At ito, maliit pa lang siya. Ilan? Apat na malalaki. Ayan, apat na malalaki. At tayo maghanap pa ng iba. Sana dumami man lang at makapamigay tayo sa ating mga friendship. Ayan. Sana mamunga pa kayo. Kaya laging lagi ko tong dinidiligan. Mamaya manghag daw tag mga gagmay na mga ay nagkandahinog na mga maliliit na ampalaya. Hindi pa rin siya namatay kaso mabilis na wala yung dahon at mga ano kasi kinakain ng ito. Kaya pwede na kaya kunin to. Ito ang lalagain ko yan, gawin ko ng i-blender ko. Tapos gawin ko ng, ayan, maliit pa siguro to. Ang liit lang pala ng ano, oh. Tangkay, oh, ang liit. Sungkitin natin mamaya yun. At ako yung maghanap ng iba pa. Meron pa ditong maliliit.
Ayan, oh. Uy, lumaki na. Ayan pa. Ayan, ang daming bulaklak. Kaso puro mga lalaki. Kukunti lang ang bunga. Ito dito, mga bulaklak to eh, oh. Wala man lang bunga dito. Ang daming bulaklak nito. Ayan, oh, nagkandalaglagan na yung mga bulaklak. Mga lalaking bulaklak. Madaming mga bulaklak. Kaso mga lalaki. Ito, meron isa. May maliit. Sana tumuloy pa yan. Sana tumuloy pa yan. Maganda yung sabay-sabay sana pitasin para makabigay man tayo sa ating mga friendship. Sana ba yan? Ayan, maliit pa rin. Ito, ang daming bulaklak dito. Ayan, oh, daming bulaklak. First time in my life. Nagtanim din ako sa San Francisco before, hindi rin nakabunga. Ayan, ay, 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 may bunga siya. Sa dulong-dulo, sana matuloy ka. Ayan siya. Sana dadami. Pati pero titingnan ko mamaya sa bubungan. Kung meron. Kasi meron doon sa bubong, oh. Gumapang. Ayan, oh, ang daming bulaklak. Ayan, daming bulaklak. Kaso man lang, hindi mga lalaki. Pero lalaki yan. Kasi bago siya magbulaklak, may bunga muna. Dito muna, may bunga muna siya bago siya mamulaklak. Ganon yun. Pero pag ganyan na siya, ayan, pag ganyan na siya, ibig sabihin lalaki na yan. Hindi na yan mamumunga. Kasi lalaki na yan. Kasi bago siya magbulaklak, dapat may bunga na siya sa puno. Ayan ang ano dyan, taktik. Taktik. <laughs> At matitingin pa tayo. Ay, namunga na siya. Wala tayong nakikita na ibang bunga. Dito, dito. Malago dito, malago. Malago, pero maraming daming bulaklak. Sana naman magbunga kayo. Yung bulaklak naman na babae at para tayo yung natuwa. Ganto yun, oh, ganto. Sana matuloy ito. Ayan, oh. Ayan, may bulaklak. May bunga muna siya. Tapos bulaklak. Ayan, sana matuloy yan. Ayan, ito may maliit. Sana matuloy siya. Pero parang imposible. Imposible. <laughs> Ito meron. Sana matuloy siya. Dalawa.
Sana lang. May bunga na to dito. Wala, hindi talaga natuloy, mga apat ang bunga dito eh. Hindi talaga natuloy, nawala, namatay. Hindi talaga siya natuloy. Ewan ko doon sa bubungan kung may bunga. At titingnan natin mamaya kung may bunga doon. Ayan, ilang piraso lang ang maipakita kong bunga. Mamaya at titingnan natin sa ano. Kumapal na siya kasi ano na. Uy, hinog na ang aking strawberry. Yung strawberry ko, nagpitas na rin kami dyan ng aking friend. Ayan, mamaya pitasin, dalawang strawberry. Matibay siya sa araw at saka sa ano, meron yan eh. Dalawang strawberry. Nabulok na nga lang to eh. Hindi ko kinuha ang bunga. Ayan, ayan pa, strawberry. Ayan oh, pwede siya itanim. Ito pwede siyang itanim. Itatanim ko sa maliit. Tapos, pag nag-ugat na siya, bago ko siya putulin dito. Itanim muna yan. Pag nag-ugat na siya, bago putulin. Ito, itatanim ko to para dumami. Tanim sa paso, para pag taglamig, pwede natin isilong. Tatlo ito. Ito yung tinanim ko dati. Ay, namunga na siya. Ayan oh, bunga na siya. Hinog na. Mamaya pitasin ko yan. Ilan ang hinog? Apat. Oh, tingnan lang nyo guys, ang aking okra. Talagang hindi nagkaigi-igi. Ay, ay, ay. Ang liit. Ayan, kukuha muna tayo ng ladder. Kuha muna ako ng ladder para tingnan natin ang sa bubungan kung merong bunga. Okay? Wait lang mga guys. Wait lang mga ka-vlogs. Ayan guys, kinuha ko ng ang ating hagdan. <laughs> Akyatin natin. Baka, hello. <laughs> Ah, oh my God, may bunga. Malaki na ang bunga doon sa bubong. Okay? At ating dadalhin yung ating camera sa bubong. <laughs> Nakakatuwa. Nakakatuwa eh. Pakita ko sa inyo yung bunga. Dito kaya, sana may bunga dito. Ay, may meron, maliliit. Sana magtuloy-tuloy. Tingnan mo lang, oh. Ang ganda.
Magbubunga na yan siguro. Gusto kong bumunga kayo ng marami. Ayun, may bunga. <laughs> May bunga doon sa palakihin natin. Saan na makikita ba? Ayun oh. Kita nyo ba yan? Ayan, isang piraso. Ayan, ayan. Ayan na yung bunga, isang piraso. Malaki na siya. Ay, oh my God. Kamuntik na ako mahulog. Mataas pa naman ang ladder. Okay. Tingin tayo, baka meron naman hindi bumagsak. Ayan, may mga bunga. Sana matuloy-tuloy kayo, may mga bunga dito. Pero parang wala akong nakitang malaki. Wala akong nakitang malaki. Dito ko kumuha ng aming gulay kahapon na ganas. May ganas, maraming ganas. Ay, tingnan natin. Ay, nako, meron pang bunga doon sa puno na may nakita akong bunga. Saan ba? Makikita ba rito sa camera? Hanapin natin, ha? Sa pabanda yun, ha? Ito. Ayan, nakita ko. Ayan, guys, nakita nyo? Ayan, oh, ayan. Oops, oops, oops. Ayan. Ayan, isang piraso nakabitin sa puno. Kaso, maghanap tayo. Maliit pa, maliit pa. Ayan, kita nyo yan? Nakabitin sa puno. Isa lang. Ito kayang puno na to. Ito kaya dito. Meron din eh. O, nakabitin. Kaso hindi ko makita kung, ay, may bunga. Meron din, meron. Hanapin natin. Ipakita ko, ha? Saan na ba yun? Saan ang dulo niyan? Ito yung dulo. Ayan yung dulo. Hanapin natin. Kung makita natin. Saan ba yun? Babang baba yun eh. Aha. Aha. Teka lang. Dito. Ah, dito. Yan. Dito. Dito. Ah, hindi pa kita. Ah, teka, tingnan natin. Pang-akyatin ba? <laughs> Baka, nako, baka kasing malaglag ako eh.
Hindi makita. Dalawa, dalawa doon, dalawa. Nakabitin sa puno. Ay, sa sanga. Nakabitin sa sanga. Talagang hahanapin ko ha. Bulaklak, ayun. Tapos bandang baba. Aha. Bandang baba. Ayan. Hindi ko makita. Hindi makita sa camera. Malayo na eh. Malayo na eh. Ito lang dito oh. Aha. Parang yun. Kasi ito na yung dulo. Ito na yun eh oh. Hindi makita. Nandyan lang siya banda. Diyan na yan. Madilim na yan dyan. Nandyan lang. Yan, nandyan lang siya oh. Diyan sa madilim na yan. Hindi nyo makita. Pero yung doon, makita nyo yun. Yung hanapin natin yung isa na umano. Ito yung dulo. Papunta doon. Nakita nyo yan kanina eh. Nakita nyo na yun eh. Kaninang isa na yung isang piraso na umano. Hindi ko na makita ulit sa camera. Wait lang. Ayan siya. Tapos ayan yung dahon. Hindi ko na mahanap. <laughs> Ayan ang bulaklak. Ay, puntahan ko nga ng lapit-lapitan ko nga ng konti. <laughs> Uy, may mga bunga maliliit. Sana naman.
Hala. Naku po. <laughs> Ay, okay. Medyo matibay-tibay siya. Pababa lang naman bumagsak. Ah, okay. Sa baba lang naman <laughs> bumagsak eh. <laughs> Ayan no, malaki na pala. Sana naman hindi ko makita. Nandito na nga ako sa malapit. <laughs> Ayan. <laughs> Malapit na nga, hindi ko pa makita. Ayan siya. Pitasin natin mamaya. Ayan. Kukuha ako ng pamitas kasi kukuha din ako ng talbos ng kamote at ako'y magsabaw mamaya. Oh wow, may maliit pa. Where is it? There it is. Yan, hindi masyado makita. Oh my God. Okay. Tingnan mo ang lawak ng aking sayote, dahon. Kukuha pala ako ng dahon ng sayote. Ito ay magandang gulayin at magandang gawin ng tea. Ayan. Uh-oh. Sana naman. Okay, hindi naman. Ito yung sinasabi ko. Ayan ang bunga. Maliit pa siya. Hindi pa siya pwedeng anuhin. Yeah, hindi pa siya pwedeng pitasin. Huwag ka nang pumunta doon sa malayo. Naghanap kasi sila ng gapangan eh. Pumunta lumabas doon. Ang hirap ninyo kunin pag bumunga. Ayan, pinutol ko na yung sanga. Para hindi na pumunta sa malayo. At ako'y, tingnan ko nga. Oo. Dahan-dahan pag-apak sa bubong, my love. Ito, ating pitasin. Para hindi na ako, ay, aakyat pa rin pala ako. At ako'y kukuha ng talbos ng kamote. Ayan ang mga talbos ng kamote. Kukuha ako at saka yung dahon. Dapat nga kuhanan siya ng mga dahon para dumami ang bunga. Dahil kinukuha yung nutrients sa ano, <laughs> nutrients, ang ano niya, vitamins, para kinakain ng dahon ng vitamins. Kaya hindi siya masyado nagbubunga ng marami. Kaya kailangan kuhanan siya ng mga dahon. Ganun ang taktik nun. Ayan, kukunin na natin. Hindi na ako bababa muna. At ako hindi na nga makapaghintay magpitas.
Ayan, hindi na ako makapaghintay magpitas. Ayan, atin ang kukunin. Pwede na gawin natin ng juice, tubig. At ay, akin itong baka tumigas kasi sama ko na tong ano, ang kinis ng balat oh. Wow. One to go. Ayan. Dahan-dahan lang.